Kaysa gumastos ng higit dalawang milyong piso para sa isang minibus, bakit hindi na lang daw payagan ang modified jeepney na gawang Pinoy at di hamak na mas mura pa? Yan ang giniit ng mga tsuper sa kanilang panibagong tigil pasada. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Ipinagpatuloy ng grupong Manibela at PISTON ang kanilang tigil pasada ngayong araw para tutulan ang pagtanggal sa kalye ng mga tradisyonal na jeepney.
Sa ating mga mahal na mananakay na na walang masakyan ngayon, humihingi po kami ng uh, paumanhin.
Hindi naman daw sila tutol sa modernisasyon. Katunayan, in-upgrade o ni-rehabilitate pa nga nila ang ilan sa kanilang mga jeep. Ito ang isa sa mga modified jeepney na inabot lang ng six hundred thousand pesos ang paggawa. Napanatili ang itsura ng Sarao type jeeps na kilalang Tatak Pinoy. Magdadagdag lang daw ng nasa isang daang libong piso, pwede nang i-upgrade ang makina sa Euro five. Dalawamput lima ang seating capacity nito. Pwede rin daw taasan pa ang bubong kung gusto o habaan ang belt nito.
May ah, sound system, andito po yung mga speaker niya. Tapos yung tao po na tulad sabi nila, nakakatayo daw po. Napakalawak po, di ba? Kung umupo man po yung tao, oh, kita nyo, parang nasa bahay lang po tayo. Nakaupo lang, sitting pretty lang po.
Pwede rin daw lagyan ng aircon sa loob sa halagang isang daang libong piso. Kung susumahin, nasa walong daang libong piso lang daw ang magagastos sa pag-modify ng jeep. Malayong malayo sa higit dalawang milyong piso sa kada unit ng minibus na ipinipilit ng gobyerno.
Mura, gawang Pinoy, pero matibay, maganda, maayos, at compliant naman siya. Yung uh, nilalako nila, yung ibinebenta nila na mga modern na minibus na, na kulay puti, ta, uh, apat na modernized traditional jeepney na po ang katumbas.
Hindi tuloy maalis sa isip ng mga tsuper kung bakit ba ipinipilit ng gobyerno ang pag-consolidate at pagpalit sa minibus kung kaya namang makipagsabayan ng mga gawang Pinoy na di hamak na mas mura.
Maaaring wala nga silang komisyon kaya hindi ito pinapayagan. At ang nakikita ko lang sa consolidation, mas maraming magmo-modernize, mas marami, consolidated yung magmo-modernize, mas madaling makuha yung komisyon, yung kanilang uh, pagko-, pagkakakitaan. Nakita naman natin kung gaano kakurap yung ahensya.
Wala pang sagot dito ang L T F R B. Samantala, hiling din ng grupong Manibela na maibalik sa kanila ang five years na validity ng kanilang prangkisa. Sa ngayon kasi ay provisional authority lang ang ibinibigay sa kanila.
Di bali na na wala kaming pagsaluhan sa darating na Pasko. Ang importante po, magpatuloy ang aming hanap buhay sa mga susunod pang taon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.